Hi guys! Welcome back to my channel. So ito na ang pinakahihintay ng lahat, lalo na ng mga Ilonggo. Kung naalala nyo, si Yobab, nag, nag-issue tayo kay Yobab at talagang nagalit tayo sa mga sinabi ni Yobab tungkol sa isang cafe dito sa Iloilo. At ito na nga, ilang araw, one week at tumahimik muna si Yobab or si Euleen Castro, at ito na nga, nilabas niya na ang kanyang side tungkol sa video na in-upload niya sa TikTok. At napakaprangka din talaga ni Yobab na nagsabi na honestly, hindi talaga ako nasarapan sa pagkain at sa cafe, sa, ka, sa coffee na in-order nila. Kaya nag-vlog daw siya para humingi ng dispensa at para marinig din ng ibang tao ang kanyang side. So sa tingin nyo, sino nakapanood ng in-upload ni Yobab na video tungkol sa topic ng kanyang pag-aalis pusta, panlalait sa isang coffee sa Iloilo? Naging trending ito nung last week talaga at hindi natin mahagilap itong si Yobab. Yun pala, nagpalamig daw muna at nag-shoot na nga ng kanyang saloobin tungkol dyan. At nagkwento pa si Yobab na yung lolo niya raw taga Ajuy, Iloilo. At yung mga kamag-anak niya ay taga Dumangas, Iloilo. So malapit lang ito sa amin yung Ajuy. Isang distrito lang kami, fifth district lang. Kaya ang sabi ni Yobab, hindi niya daw minura ang pagkain ng Iloilo. Talagang expression lang niya, na daw na niya yon at nasanay na ang kanyang mga kaibigan sa kanyang ugaling ganon. At sinabi niya din na merong issue na kaya daw sinabi ni Yobab na hindi siya nasarapan kasi hindi siya binayaran. So ang sabi naman ni Yobab, hindi talaga siya nagpapabayad lalo na pag hindi niya pa natikman ang pagkain kasi yung bunganga niya daw hindi napigil at sasabihin niya talaga kung masarap o hindi ang isang pagkain. At sa mga vloggers daw, mga content creator na nakisawsaw daw, salamat din daw, sabi ni Yobab, naka-learn daw siya ng mga sinabi niyo at matututo na siya the next time na mag-food vlog siya. So ano sa tingin nyo ang latest statement ni Yobab, lalo na sa mga Ilonggo? Naniniwala ba kayo kay Yobab o hindi? Pero sa intro pa lang ni Yobab, nagiging totoo talaga siya na sinabing honestly, hindi daw talaga masarap ang pagkain. Iba talaga itong si Yobab at at the last nga, humingi siya ng paumanhin sa mga nasaktan niya, lalo na sa mga Ilonggo. So yun lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye! Always remember, wag po tayong magpaka-stress.